Sa tapat daw marepa ng McDo. Ayun, lampas na ako, Diyos ko. <laughs> Kala ko doon pa sa kabila galing eh. Sige.
Thank you po.
Thank you, thank you. Kala mo ah, makapagsaing talaga kayo. Tagal-tagal nyo ah. Magkalahating oras ako sa inyo kantay. Hello po. Hi ma'am, Lalamove, ano pong dadalhin? Po? Papunta na po. Ay, Marepa sa may Northville. Ay, ano, ay, Northville, Southville. Ito Marepa ng Muntinlupa. Oh. Dito sa may parting Bacoor. Ito na tayo. Pakaintindi ko talaga swimming pool eh. Kaya pwede makisilong? Pag hindi pwede, alis ako. <laughs> Hi ma'am. Gulat ako sa iyo ma'am. Kala ko swimming pool talaga eh. <laughs>
Portable pool. Inflatable pool.
Sabi ko swimming pool. Ah. Yung pala, portable.
For sale, te.
Ganda to, pag maligo.
Malaki yan. Ito na lang bayad, kuya.
Ma'am, sige.
Ito na lang ako.
Picture mo na ma'am. Baka maiuwi ko to sa amin. <laughs> Kala ko swimming pool. <laughs>